Labanan naman si KERNEL 1v1, oh.
May tama tuhod ko eh.
Ay, takot. Reason lang yan. Takot ka lang.
Kayo, king ina nyo, kayo magpagamot, may tama na kayo, sinabuhay nyo na pangungupal nyo eh.
Okay, yo!
King ina mo, unahan makatatlo, tagtatlong tira oh.
Unahan mo katatlo. Oh.
Tara!
Pag natalo kita, lumayas na kayo dito lahat oh.
Oo.
Paabutin nyo, anong mapalayas mga to. Ano na ito, tara na, oh.
Game na, game na para matapos.
Tara na.
Ah, kinakabahan. Wala!
Pag umabot ng 50K ito, lalabanan ko tong 1v1. Itong boss nyo, busabos nyo.
O sige.
Oh. Sige.
Sige.
Pag umabot ng 50K ito ha, sige, maganda na kayo.
O sige, ito, pag umabot to ng 50K react ha, 1v1 to!
What's up, neighbors?
What's up, neighbors? Today, ngayong araw, andito kami ngayon sa court. Syempre, kailangan din namin magpapawis, syempre.
Oh, at saka malapit na. 40K na ngayon yung cash ko. Malapit na mag 200K.
Pre, pag nag 200K, papalayasin talaga natin yan, G.
Matik yan.
Tama, G. Tama practice.
Oh.
Kanina pa ako nagpa-practice, puro pasok eh.
Bang! Angas! May mga...
Hoy, kupal. O, di ba, inamo mo ako?
Di ba may habang?
O, ano?
Oh.
Yabang.
Ngayon, tara, ano?
<laughs>
Ako nagbabasketball lang dito, tol.
O, nagbabasketball ka, inamon mo kami.
Nagpapapawis kami, pwede ba? Umalis muna kayo dito. Naghamon ka, di ba, sa amin tatlo?
O, tara!
Binabanggit mo pa pangalan namin.
Oo, nagamon ako. Oo. Eh, ano naman? Oh.
Ang tagal-tagal na rin eh.
O, ano naman? Eto na!
Oh.
Last week.
O, tara, game na!
Uy, last week pa yung hamon namin. Anong petsa na ngayon, oh?
Para nag-practice pa kayo eh, no?
O bakit?
<laughs>
Tara lang! Ang dami pa sinasabi.
Ayun na lang, oh. O sige, si KERNEL na lang.
Eh, na nito ni Panot, oh. Kapal ng mukha, oh.
Labanan naman si KERNEL 1v1, oh. Ano?
Ay, hindi ko lalabanan yan. May tama tuhod ko eh.
Ay, reason lang yan.
Takot.
Takot ka lang.
Ano?
Takot ka.
May tama tuhod mo.
Ba't di mo ipagamot?
May tama tuhod mo.
Di pagamot.
Hindi mo mapagamot.
Ikaw magpagamot.
Kasi wala ka ng
Wala.
Oh, sige.
pera.
Okay.
Wala lang pera pampagamot ng tuhod.
Oh, ano? Wala ka ng pera ngayon.
Pampagamot, ha?
Oh.
Kayo, king ina nyo, kayo magpagamot. May tama na kayo. Sinabuhay nyo na pangungupal nyo eh.
Okay, yo!
Oh, ba't naiyak ka?
Ano? Teka lang, nagbabasketball, nagpa-practice ako dito. Anong ginagawa nyo?
Nagpapapawis kami, oh. Umalis.
Lalabanan ka na eh.
Ano? 1v1?
Pinunta
Ano?
Ito na nga eh.
ka dito eh.
1v1 na.
Naghahamon ka, di ba?
O ano?
Sige na.
Labanan mo na.
Gusto ko yung ano, kaldagan ha.
Oh, kaldagan
Oo, bigayan
Kaldagan gusto ko.
pala eh.
Oh.
na.
Bigayan.
Pag natalo kita, lumayas na kayo dito lahat, oh.
Oo.
Oh,
Sige!
Sige.
bakit natatakot kayo? Ba't kinakabahan kayo?
Sige!
Ba't kami kakabahan?
Sige! Huwag kami natatakot sa'yo.
Pero, hindi kita lalaban ng 1v1. Shooting na lang.
Ay.
Uy, takot!
O, unahan makatatlo.
Takot! Oh.
Unahan makatatlo.
King ina mo, unahan makatatlo.
Oh.
Tagtatlong tira, oh.
Tara!
Tira.
Oh.
Shooting.
Kapalo, 3 point.
Yung mga shooting mo, edited lang naman yun.
Dito mga, unahan ko na.
Edit lang yun.
Tuwad ka na.
Tukot yun eh.
Sa ina mo, yung followers mo, di ka na sinusuportahan ng followers mo, no?
Di na umandar!
Oh. Di na umandar!
Di na umabot 200K!
Ano, king ina mo ka, king ina mo ready ka, laos ka ng hayop ka.
200, 200K.
Paabutin nyo, anong mapalayas mga to. Ano na ito, tara na, oh.
Game na, game na para matapos na to.
Tara na. Oh, ano na, Gina?
Di!
Uji mo na. Ano yung jacket mo?
Simulan ko na.
Uy, may taga-tanggal pa jacket ah.
Oh.
Tatlong tira, unahan makatatlo, edited daw.
Lugi dito yung paningin niya, no?
Edited yan. Oh.
Sige lang, sige lang.
Ay.
Edited yung mga video mo.
Wala agad. Oh.
Wala na.
Oh.
Wala!
Ano yun?
Edited na mga video yan, sabi sa'yo eh. Ano, Reidict, natatakot ka ba? Nape-pressure ka na? <laughs>
Pag ako nanalo rito, kayo lalayas.
Oh. Hey! Pwede, kahit huwag ka na tumiri. Kahit huwag ka na tumiri, talo na. Wala naman na shoot eh.
Lalayuan ko pag gusto mo eh.
Puta na.
Kapal na mga mukha.
Layuan mo pa, layuan mo.
Hindi, umiiyak na di oh. Umiiyak ka.
Uy, uy, patamahin mo naman ng ring.
Pinakitaan! Okay lang, adjust natin konti.
Patamahin mo ng ring.
Bakit?
Medyo ngiwi ah.
Oy!
Putik yan.
Isa na lang to.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Last one, oh.
Last one, last
Nakashoot si KERNEL na isa. Oh, wala ka na.
Patay na.
Uy,
Wala naman eh.
Wala, Reidict. Kahit wala.
wala naman eh, wala naman.
Tag-isa na lang.
O, tag-isa.
Tag-isa, tag-isa.
Ito nga, hindi naman ubra yun eh.
Ayos. Game.
Hindi pumasok kayo, no?
Lahat edited lang yun, edited lang yun oh.
Sure. Naku!
Edited.
Wala.
Tingin mo ka, kayo lalayas ngayon.
Nung dumating kami, di ka makashoot.
Kayo lalayas ngayon.
Uy!
Sira yun.
Uy, uy, boss, ayusin mo na, boss.
Kayo eh.
Ayusin ko na.
Oo.
Kinakabahan si Reidict.
Ayusin ko na.
Ayusin mo na.
O dito ka sa likod, oh.
Ah, kinakabahan. Wala! Oh, di ba?
Oh.
Tanga. Oh, ano, labanan mo na to. Ano, puro kayo tiri. Labanan mo 1v1 to.
Kung malalabanan yan.
1v1 na lang!
Di ko labanan.
Ano, 1v1 na lang!
Takot ka lang.
May ano nga eh, may injury nga eh.
Oh, yung inang yan. Di mo ba alam varsity to dati?
Coach pa nga yan eh.
Ha? Ikaw sabi mo varsity ka dati. Saan? Sa panaginip. Oh!
Oh!
Tsaka king ina nyo ni 150, ano, ginamit ka lang pag-aperaan?
Ano, labanan mo na.
Oh.
Oo naman eh,
Tsaka di mo, siya tumataas followers, ikaw, stable sa 20K.
40K na, 40K na.
40K na.
Ano, Reidict? Takot ka ba talaga? Labanan mo to. Takot ka eh.
Oh, sige. Ah, kayo ah, mag-practice kayo. Ah, ako di ko kasi kailangan mag-practice. Sige. Pag umabot ng 50K ito, lalabanan ko tong 1v1.
Paano yung bola na yan?
Itong boss nyo, pusabos nyo.
O sige.
O, sige.
Kayo ang
Sige.
Pag umabot ng 50K ito ah, sige.
pasabos.
Maganda na kayo.
O sige, ito, pag umabot to ng 50K react ha, 1v1 to!